If you're looking for an affordable Japanese food, this one is for you. It is located at Marawoy, Lipa City, Batangas. Ito nga pala yung pasilip sa mga in-order namin. Meron nga din pala silang sinerve sa amin na complimentary na salmon skin na nagustuhan naman ni Ara.
You like it?
Kita nyo naman, sa sobrang tuwa niya, napapasayaw pa nga siya. Ay oh, super happy yarn. Hyper-activated na naman siya. Aliw na aliw nga din pala kami dito, lalo na yung anak ko kasi pa-picture siya ng pa-picture dito sa paintings na to. Actually, hindi ako sure kung paintings ba to or picture lang na tarpaulin. Here's the proof na gustong-gusto niya talaga itong spot na to kasi lagi siya nagpapapicture at nagpapakuha ng video dito.
Oh, ka ng Japanese.
Sa Japan, Japan.
<laughs> Opo, opo, opo.
Japan, Japan. Ganun natin, two hands. Ganun. Ganyan. Dito mo yung ano.
Oh wait, there's more. Talaga namang mapapaindak ka din dito kasi nagpapatugtog sila ng Japanese songs habang kumakain ka.
<laughs> Sayo ka kasi ng sayo. <laughs>
Oh, ayan na naman siya. Hindi pa rin siya tapos sumayaw. Nakakaloka. Ito nga pala yung vibe sa loob ng restaurant nila. Very Japanese din talaga kasi yung setup nila. Kaya gaganahan ka din kumain. Kasi parang nasa Japan ka na din. Ito nga pala yung isa pa nilang wall decor na very aesthetic.
Say hi! <laughs>
Hot po yan, ate. Ano to?
Spicy something, I think.
Sesame? Chili oil?
Mm.
Hmm. Oh, later po, later.
Oh, later pa ate. Sarap yan. Ano nga yung sa'yo?
Katsudon.
Katsudon. Opo, oo, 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 oo. That's spicy, ate.
Ate. Uh, okay. Careful lang. Uh, you wanna use this one, ate? No.
Huh? Thank you. Ate, eat na.
Hmm, nga. So now, let's rate their food. Beef gyudon is eight over ten. Madami siyang servings at masarap din. Next is Katsudon, ten over ten. Ito yung pinakamaraming serving sa rice meals nila. So ito yung pinakasulit for me. Na-try na rin kasi namin to nung buntis pa lang ako kay Dior and nagustuhan ko talaga siya. Next is Ebi Tempura. Isa to sa favorite ko kasi super crispy niya talaga. Tapos ang lalaki pa ng hipon nila. Last is their tonkatsu ramen. Hindi siya ganun ka-creamy pero malasa naman siya. And yung meat medyo makapal kaya mabubusog ka talaga. So ayun lang guys, dahil busog na kami, uwi na kami at maglalakad lang kami dahil malapit nga lang to sa bahay namin. At ito nga pala yung anak ko nagtuturo dun sa moon. Bye guys!
See you.
On my next vlog! Bye-bye!
Bye-bye.